Yan, hindi ko kasi siya nilalagyan ng atay kasi hindi ko talaga type yung lasa ng atay pag nilalagay sa menudo. Saka nalalansahan ako sa atay. Perfect na ang lasa. Sarap. Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon, magluluto ako ng menudo. Ito yung mga ingredients ko. Patatas at carrots, bell pepper, sibuyas, saka bawang, may pork cubes. At meron ako dito binabad sa mainit na tubig yung atsuete, buto ng atsuete, pampakulay. At meron ako dito eto, Reno. At meron ako dito dry peas. At meron akong hotdog, kamatis, maraming kamatis kasi hindi na ako maglalagay ng tomato sauce. At meron akong pork. Ayan, hiniwa ng maliit. Maliliit lang yan, pang menudo cut. Ayan. 2 kilong pork. At uumpisahan ko na yung pagluluto ng menudo. Gigisa ko na yung bawang. Lalagay ko na yung sibuyas kasi nag-golden brown na yung bawang. Ayan. Hintayin ko lang na mag-golden brown din yung sibuyas. Lalagay ko na yung kamatis. Ayan, maraming kamatis yan. Lulutuin ko lang yung kamatis hanggang sa mag-paste na siya. Ayan, luto na yung kamatis. Hindi na ako dito gagamit ng tomato sauce. Ayan, okay na yan.
Lagay ko na yung bell. At ilalagay ko na rin yung pork. Oh, mabigat ang 2 <laughs> kilo. Ayan. Lalagyan ko siya ng paminta powder. At lalagay ko na rin yung pork cubes para mahalo siya ng luto. Lalagay ko na rin pala tong atsuete. Hindi siya atsuete powder. Yung ano to, buto. Ewan ko anong tawag yung cellphone ko. Nagrereklamo siya. Sobrang init na daw. Yan. Ang atsuete ay pampakulay. Yan, hayaan ko lang yan siyang kumulo dyan. Tatakpan ko muna. Yan. Pakukuluan ko lang siya dyan sa katamtamang apoy. Ayan guys, tignan natin kung okay na. Yan, kumulo na ang... Yan, palalambutin lang natin yan. Saka ko iprito yung patatas, saka yung carrots, tsaka yung hotdog. Hayaan ko lang siyang maluto. Ayan guys, malambot na yung baboy at iprito ko na yung hotdog saka yung patatas at carrots. Prito ko lang yun.
Prito ko na rin tong bell pepper. Yan, luto na yung hotdog at bell pepper. Ito naman ang isusunod kong prituhin. Ayan guys, at ayan. Lulutuin ko lang din siya. Ayan guys, luto na ang aking piniritong patatas. Ayan, at nagbabalik ang menudo. Ayan, luto na siya. Malambot na yung mga pork. Lalagay ko na yung mga sahog. Lagay ko lang yung green peas. Saka hotdog. At yung patatas. Mag-a-add ako ng toyo. Konting toyo lang. At pakukulaan ko lang siya ng isang kulo pa. Lalagyan ko siya ng, ito ang huli, liver spread.
Wow! Yan, hindi ko kasi siya nilalagyan ng atay kasi hindi ko talaga type yung lasa ng atay pag nilalagay sa menudo. Saka nalalansahan ako sa atay. Kaya, at ito na nga ang ating menudo. Ano kayang lasa ng aking menudo? Wait lang. Titikman ko na. Wow! Sarap. Sarap ng lasa. Sarap siya nung nilagyan ng liver spread. Tikman ko nga ulit. Perfect na ang lasa. Sarap. At sumurrender na naman ulit ang aking cellphone. Bigla na lang namatay. At dito na po nagtatapos ang aking pagluluto ng 2 kilong menudo. Ayan, luto na ang ating menudo. Ayan. <laughs> Namamatay na siya ng kusa sa sobrang init. Papatay-patay yung ilaw ng cellphone natin. Ito na. Tatapusin ko na ang aking video. At, ayan. Uy! Ayan. Sa sobrang init. Ayan, yan, yan, yan ang ating menudo. Thank you very much. Bye-bye. Surrender ng aking cellphone sa init.